DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Sabihin mo sa akin ngayon, paano ako makakalaya sa sakit na paulit-ulit kong nararamdaman kung bilanggo ang aking puso't isipan ng nakaraan?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Bilanggo ang aking puso't isipan ng nakaraan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Mabuti pa, ilabas ko na tong dessert.
Need help?
Ay, no. Thank you. Kaya ko na to.
Magdadala rin sana kami ni Kuya Deo ng ice cream kanina. Kaso, baka raw matraffic kami, tapos matutunaw lang.
Buti naman hindi ka nagdala kasi hindi ako kumakain ng ice cream.
Seryoso?
Yeah.
Bakit?
Ma?
May bisita kaya tang hindi ko naman kilala.
Mama mo?
Biyanan ko.
Ah. Oh, hi. Hi po, tita.
Tita, bakit? Pamangkin ba kita?
Ma.
Kanina pa ako dumating. At hinahanap ko kung nasaan ka. Narito ka lang pala sa kusina at nakikipaglandian.
Marvin, pakidala naman itong dessert dun sa balkonahe.
Sige. Nice meeting you po, ah.
Ipaghahain ko na po kayo.
Huwag na. Naghatid lang ako ng regalo sa apo ko. Huwag ka na mag-abala pa.
Salamat po sa pagpunta.
Sana mag-enjoy ka sa party mo.
Julie, uwi na kami.
Ay, marami pong salamat, Sir Deo, sa pagpunta.
Nag-enjoy kami. Oh, see you on Monday sa office, ha?
Bye, Julie.
Ay, Marvin, pasensya ka na kanina sa binan ko, ha?
Oh, yes.
Kasi hindi kami in good terms nun eh, kaya ganun magsalita. Pero mabait yun.
No worries. Sige, alis na kami, ah.
Thank you sa regalo kay Maymay.
Ay, salamat. Feeling fresh na ulit ako after ko magsipilyo gamit ang unique toothpaste. Dami ko nakain kanina. Ano-ano.
Uy, tuwang-tuwa yung pamangkin mo. <laughs> Para daw siyang nakalutang sa cloud nine kasi kanina ang dami niyang natanggap na regalo.
<laughs> Sinabi mo pa, ate. Tingnan mo itong mga picture niya sa cellphone ko, oh. Yung saya, ha?
Mm-hmm.
Kitang-kita sa mata.
Oh, ang ganda nga niya rito sa picture na to, ah.
Ay, totoo. Dalagang-dalaga na.
<laughs> Baka mamamalayan na lang natin. Diploma na ang hawak niya.
Malamang, matalino pa naman.
Mm-mm.
Yung ang dalawa mo, may mga crush-crush na rin, no?
Ano?
Oo! <laughs> Baka nga maunahan pa ako ng mga yan magka-boyfriend.
Ay, naku, hindi pwede. Magtatapos muna sila sa pag-aaral.
Pero, good job, ate ha.
Ano?
Galing mo. Hanga talaga ako sa'yo. Paglaki ko, gusto ko maging kagaya mo.
<laughs> Baliw.
<laughs> Hindi nga, totoo. Hangang-hanga ako sa'yo. Kasi kahit mag-isa ka, naitaguyod mo ng maayos sa mga pamangkin ko. <laughs> Naalala ko ng mga bata pa sila. Tapos, na-confine sa ospital itong pangalawa mo. Naabutan kita, ginagawa mo yung paperworks mo sa loob ng ward.
Oo nga. Naalala ko pa yon. Mababa pa ang sweldo ko noon, kaya talagang nagsisikap ako para ma-promote agad.
Meron pa ako isang hindi makalimutan. Nung may group performance itong bunso mo.
Alin, yung choral reading?
Oo. Eh, pwede naman ako na lang mag-attend. Kasi sa English subject lang naman nila yun. Pero nag-leave ka para.
<laughs> Siyempre, kahit na busy ako sa trabaho, ayokong maramdaman ng mga anak ko na hindi ko sila priority.
Kaya nga saludo ako sa'yo, ate. Napakabuti at napakagaling mong ina. Isa pa ha, ni minsan, hindi kita narinig na nagreklamo. Araw-araw lumalaban ka para sa mga anak mo. Kaya gusto ko, maging masaya ka na uli.
Oo, masaya naman ako ah.
Hindi. Yung masayang masaya.
Masaya ako, Matet, dahil ang mga anak ko, sila ang aking kaligayahan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sir Deo, pinatatawag niyo raw po ako.
Oh, Julie. Maupo ka.
Thank you.
And be at ease. This is not work-related.
Tungkol po saan ang pag-uusapan natin?
Tungkol sa'yo.
Sa akin?
Oo. Ako na magsasabi dahil mukhang dinadaga ang bata ko eh.
Sir, hindi ko kayo maintindihan.
Si Marvin.
Siya ang nagde-design ng bagong building natin.
Ah, yes. Alam ko po yun.
Gusto ka niyang ligawan.
Ano ho?
Oh, single ka naman. Single din siya.
I'm sorry, sir, pero ayoko po ng mga ganitong topic. Oh, okay, sige po, maiwan ko na kayo.
Oh. Julie! Julie! Oh my God. Na-offend ba siya?
Aray, ang sakit ng likod ko.
Knock, knock.
Matet?
Ate, nag-dinner ka na ba?
Ay, hindi na ako magdi-dinner.
O bakit? Diet ka?
Kumain na ako kanina. Birthday nung katrabaho namin eh. Napakain ako.
Ah, nag-take out kasi ako ng pagkain eh.
Sige na, kumain ka na. Dito na lang sa sala. Oo nga pala. Bakit ka nakaitim?
Ah? Ah, dinalaw ko si Kuya.
Huh?
Death anniversary niya ngayon. Hindi ba?
Ah, teka lang. Kukuha kita ng maiinom.
Ate, hanggang kailan mo ba iiwasan ang topic tungkol kay Kuya Dennis?
Matet, pagod ako.
10 taon ang patay si Kuya Dennis. <sighs> Minsan nalilito na ako kung naka-move on ka na ba? Kaya hindi mo na siya naaalala? O nasasaktan ka pa rin, kaya ayaw mong nababanggit siya.
Tama ka. 10 taon na ang nakalilipas. Bakit kailangan pa natin siyang pag-usapan? Alam kong mahalaga siya sa'yo. Kaya hindi kita pinakikialaman kung gusto mo siyang alalahanin. Huwag mo na akong idamay, Matet. Katatapos lang ng isang meeting. May susunod na naman. May tumatawag. Si Matet? Oh, bakit kaya tumatawag to? Isang linggo na niya akong hindi kinikibo ah. Hello?
Ate! Ate!
Oh, Matet, bakit?
Yung biyenan mo! Nasa ospital! 50-50 raw!
Ano?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ate, pumasok ka na.
Sige. Papasok na ako, Matet.
Bakit ganito si ate? Ngayon ko lang siya nakitang ganito ah. Nanlalamig ang kamay niya at parang nanginginig siya.
Teka lang. Nahihirapan ako huminga.
Ate, hindi pa naman patay ang biyanan mo. Kumalma ka lang.
Okay. Oo. Kaya ko to. Kaya ko to.
Ay, halika na nga. Sasamahan na kita sa loob. Lalabas na lang ako kapag nakapasok ka na, ha?
Okay, sige. Sige, Matet.
Bakit dinalaw mo pa ako?
Ma,
Wala na si Dennis. Wala nang anumang nag-uugnay sa atin.
dugo ni Dennis ang nananalaytay sa ugat ng mga anak ko. Kaya hindi niyo pwedeng sabihin na wala nang nag-uugnay sa atin. Kung ayaw niyo ako makita, patawarin niyo ako dahil pumunta ako dito. Pero hindi ko kayo pwedeng tiisin. Ina kayo ng ama ng aking mga anak. Magpalakas ka, Ma.
Si Dennis. Miss na miss ko na ang anak ko. Gusto kong makita ang anak ko. Bakit niya tayo iniwan, Julie?
Ma,
Bakit maaga tayong iniwan ni Dennis?
di ko rin alam. Di ko rin alam ang kasagutan. Hindi ko alam kung bakit hindi niya tinupad ang pangako niya. Tatanda kaming magkasama.
Matutulog na ako, Matet. Salamat sa pagsama sa akin.
Ate,
Bakit?
okay ka lang ba talaga? Kanina, panic attack yun, di ba?
Okay lang ako.
Hindi ka okay. Hindi ka na halos makahakbang kanina. Nanginginig ka. Nahihirapan kang huminga. Papalapit pa lang tayo sa ospital. Napansin kong iba na ang itsura mo. Dahil pa rin ba ito sa nangyari noon? Siguro nga, tama ako. Hindi pa rin naghihilom ang sugat na idinulot sa iyo ng pagkawala ni Kuya Dennis. Hindi ba?
Bakit ba gustong-gusto mong ungkatin ang tungkol kay Dennis?
Dahil gusto kong matapos na ang paghihirap mo, ate.
Gusto ko na rin kalimutan ang lahat. Gustong-gusto ko nang kalimutan ang napakasakit na pangyayaring yun. Pero paano? Sabihin mo sa akin, paano? Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin kung paano unti-unting naging tuwid ang linya sa monitor ng life support ni Dennis. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin kung paano unti-unting nawawala ng init ang kanyang mga palad. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam. Hindi ko alam ang dahilan kung bakit nawala siya ng ganong kaaga. Hindi ko man lang napaghandaan ang lahat. Hindi kami nakapagpaalam sa isa't isa. Ngayon sabihin mo sa akin, paano ako maghihilom? Paano ako makakalaya sa sakit na paulit-ulit kong nararamdaman? Kung bilanggo ang aking puso't isipan ng nakaraan!
Naipagtapat na ni Julie ang totoo niyang pinagdaraanan. Dito na kaya magsimula ang pagbabago sa kanyang buhay? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Susan Robles, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas sa papel na Julie. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Bilanggo ang aking puso't isipan ng nakaraan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.